Lunch na ulit tayo. Ang sarap. Mm. Good morning, guys. Sobrang aga namin nagising. And seven oh two na. Maaga yung pasok ng asawa ko today kasi meron na siyang bagong work. And nine o'clock yung pasok niya. So ngayon magagawa na ako ng breakfast niya. Tsaka na breakfast ko kasi nagugutom na kami ni baby. Kumukulo na. Umaano na yung tiyan ko. So, gagawa lang ako ng ano, sunny side up egg. Tapos itong beef with bread and salad. Yung asawa ko nagre-ready na siya. Kasi malayo-layo yung work niya today. Malapit siya sa Amsterdam. Nasa sixty kilometers. And sabi ko kakain muna siya. Tapos magbabound din pala siya ng lunch kasi hindi pala free lunch doon. Kasi usually, sabi niya, lahat daw ng pinasukan niya, libre ang food. So first time niya lang daw magdadala ng food ngayon. So, pero nagawa naman na siya kagabi ng la-, ano niya, para sa lunch niya. Beef ata. Ayan. Tapos rice. Papainit ko tong beef. Sobrang sarap nito, guys. Ito siya. Parang corned beef. Tapos ito salad.
Ito lang yung breakfast namin ni baby. Tapos ito yung breakfast niya. Sarap. Hindi ako naggawa ng egg kasi nalulula na ako sa itlog. So ito lang muna kasi matutulog din ako mamaya pag alis niya. Oh. Let's eat, guys. Guys, seven thirty na. Ayan. Medyo madilim pa. Pero ang daming ibon, no? <laughs> Nagmumoist yung sasakyan namin. Pati yung bike niya. Oh, ang daming ibon doon. Okay,
Yeah. And I'm gonna wear that.
Hmm.
Lunchbox, huh?
Ayan yung baon niya, guys.
That's it.
Ayan yung bag niya. Na may knife. Yung mga susuotin niya. That's so big bag.
No.
Are you ready, chef, for first day?
First day at school?
<laughs>
Yeah, I'm ready.
Ayan yung uniform niya, guys. Oh. <laughs>
Uh, oh wait, I have to put this on top.
Mm.
It's cold, huh?
Yeah. Mamaya ko natupiin yung laba, nilabahan namin. Pag wala na siya. How many jackets you have to wear?
Uh.
How many jackets you have to wear?
Where?
Where?
Now?
Mm.
I put extra because uh, it's gonna be cold on motorcycle.
Oh, okay.
Yeah, it's not, it's only forty-five minutes drive, so that's alright.
I don't know if we can sleep again.
Yeah, it's okay.
Is it nice?
Yeah. Survive, then we can go together, uh, sleep, then wake up like normal again on your appointment.
Oh yeah. That's a good idea. So, seven forty-four na, babe. What time you gonna, what time you gonna leave?
seven forty-four? Huh?
What time you gonna leave?
Yeah, no.
Now.
Yeah.
You said seven forty-five, right?
And yeah, I should be there according to everything around eight thirty. First day at work.
Kidnap.
Huh?
<laughs> You're like a kidnapper again.
Yeah. Like a thief.
Snatcher.
I have to wash it.
Did you wash?
Mm-hmm.
Did you wash?
No. I washed it, but it was
See you after eight hours?
nice weather, look.
Yeah.
We'll see you after, no, not eight.
Later!
Or I should use the white,
What?
that blue thing.
Mag-isa na lang ulit ako dito sa bahay, guys. Ayusin ko muna yung higaan. Kasi doon ako maghiga sa couch. Hindi na din ako makatulog. So, dadalhin ko lang yung pregnancy pillow ko doon. Para doon ako maghiga-higa. Usually kasi, kapag bumangon na talaga kami, hindi na kami bumabalik dito sa bed. Pupunta lang kami dito kapag matutulog na ulit, ganun. Kasi doon na talaga kami nag-ano sa couch. So, sobrang laki ng pregnancy pillow ko. Sobrang bigat. Hindi ko na siya nagagamit actually. Minsan lang. Binili ko to nung bago ano, bago kami uwi dito sa ano, Netherlands. Nung nasa Lithuania pa kami. So, ayun. Binili ko na siya kahit ano pa lang ako, nasa seven weeks pregnant. Ayan siya. Sobrang laki. Tsaka ako si Zuma! May ahas.
Fresh na ulit tayo! Kakagising ko lang, guys. Nakatulog ako ng three hours. Akala ko di ako makakatulog. Kasi hindi ako inaantok kanina. Tapos nag-i-scroll lang ako sa TikTok. Tapos ayun, naka-sleep na ako. Tapos ngayon, naligo na ako. Kasi bukas, may appointment kami sa O B ko. Hindi ko alam kung ultrasound ba yun. Kasi walang sinabi yung O B ko nung nakaraang appointment namin. Usually kasi nakasulat dun sa, ang tawag dun? Kada may appointment, nilalagay nila kung ano yung appointment ko bukas, next week, mga ganun. Pero ngayon wala silang nilagay. Baka, ano, o ano nga, ang tawag dun? Ultrasound. Sana ultrasound para makita ulit namin si baby. So usually kasi kapag may appointment ako kinabukasan sa O B ko, kasi maaga yung appointment ko, nine twenty. Naliligo na ako ngayon para bukas, ina inaano ko na lang yung buhok ko ni, ang tawag doon, air straight. Ganun. Sobrang lamig din. Hindi ko na kaya yung lamig dito. Minsan tumutulo na yung sipon ko. So, nagugutom na din ako. Nag-ano na, nag-ano ako ng pagkain ko. Kasi hindi na ako maka-, nakapagluto din. Minicrowave ko na lang siya. Ito lang yung lunch. Ah! Ang init! <laughs> Oh my God. Ayan siya, guys. Lasagna! Nag-message pala yung asawa ko. Sabi niya, yung ginagawa daw pala nila doon sa work niya ngayon, yung mga meals na, na nasa Albert Heijn. Yung Albert Heijn, guys, yun yung pinaka-popular na grocery shop dito sa Netherlands. Par-, parang ganito. Pero ibang shop namin ito binili. Pero meron din ganito sa Albert Heijn. So, ito lang yung lunch ko for today. Because di na ako nakapagluto. Sobrang sarap niyan. Lasagna bolognese pala to. Wow. Favorite ko to.
Mainit. So, kakain muna ako. Manonood din ako ng vlog ni Sandly Adventures kasi nakita ko yung vlog siya today. Let's go! Maglalaba pala ako today, guys, kasi dalawang basket na yung ano namin, labahan. At wala kami susuotin. Ako pala. Wala akong susuotin. Ayan. So, unahin ko muna itong labahan. Yung nasa ano. Dito sa maliit na box. Ay! Nalaglag! Nakauwi na yung asawa ko, guys. So, ngayon, pupunta kami ng shop para bumili ng water. Sobrang lamig. Alas singko pa lang, pero tignan nyo, ang dilim na. Pero magtatapon muna kayo ng basura. Ang lamig! Oh, so cold, babe.
It's nice to drive seventy kilometers on motorcycle this weather.
Eh? No?
Huh? Huh?
No.
What now?
It's cold kaya.
<laughs> Sobrang lamig.
I also was
Di pa ako nakakabili ng gloves. Next time I have to buy gloves. Oh.
close.
Mm-mm.
Yeah, sure.
Tsura ko naman. <laughs> Sobrang dry ng lips ko, guys. Tapos, ang sakit kasi, di ba pag nababalatan siya, para siyang namamaga dito. Dito lang yung nababalatan, pero yung sa taas hindi. Ay. Ang dilim na, no? Sobrang aga dumilim dito sa Netherlands. Tapon na naman ng basura. Oh. Let's go. Nandito na kami sa shop. Bibili lang kami ng ano, lulutuin niya. What's that? Salad?
Yeah. I like this. It's okay.
Okay. So, ito pa lang yung nakukuha namin. Kukuha ko ng milk for my coffee. Look at this.
So good.
Pang ano, movie marathon.
Smell.
Yeah.
Good, huh?
Yes. Ang daming candle na ang lalaki, oh. Ah, this one is vanilla, I think.
Yeah, this is vanilla.
Ang lalaki, guys.
Yeah. I have seven euros there.
<laughs> What's the seven euros?
Uh,
Candle lang.
for what?
For the... For the room. It's hard to... Hirap sila.
Pears.
Yeah, this one is also nice. This one, one euro. One euro lang to, guys. Also smell good.
No, this is it smells like soap.
No? But it's nice.
Yeah.
I like it.
Yeah, these are smelling good, but uh, especially this one. Yeah, especially this one.
Yeah. Yeah, this one, the... Dito sa Aldi, guys, hindi lang ano, grocery shop. Mayroon din sila mga ganyan. Iba-iba. Nakadepende siya sa kung anong season. Ganun. Oh, may mga ano dito. What's this? Oh, bed. For bed. Yan pa. Ang dami. Tapos dito, mga home appliances. Ganun.
For here.
What's that? <laughs> It's time for payment.
Mm-hmm.
No. Let's go na. Ang ulam namin tonight is spare ribs. Wow. That's enough. Is this mine?
No, yeah. Maybe we can take this one.
Oh no, I don't have. I only have small fork. Is it okay? I don't have big fork, oh babe.
Yeah, it's okay.
Is it okay?
Yeah.
Ito yung dinner namin. Ang sarap. Meron kaming salad. Yeah, that's it. Thank you, babe.
Enjoy.
Sarap ng ano, guys. Pero, ay, malambot naman pala siya.
Mm.
It's soft, so you don't need knives. Why I took this?
I told you.
<laughs> Why did you tell me?
Like I already used it.
Mm, so good.
Take salad, but it's not mixed.
Hmm?
Not mixed yet. So, yeah, salad. Mm.
Ay, nalaglag, hala. So,
Lekker.
hmm?
Nice salad.
Nice spare ribs.
I love this dressing.
Let's watch Dexter.
No more despair. I have paid more than I owe. Now what you see is what I give you. Sunny.